Angela, mawawala sa'yo ang taong pinaglaban mo. Kung iniisip mong siya lagi ang yuyuko sa'yo.
Siya ho yung nagkamali. Napakasakit ho nung ginawa niya.
Nagsisisi na siya. Ibinaba ang sarili. Ikaw na lang ang hinihintay niyang pulutin siya sa pagkakamaling yun.
Hindi ko na po alam kung paano ko magtitiwala. Sana hindi na lang nangyari lahat ng to. May paraan po ba para, para makabalik po ako dun sa time loop? Gusto ko po siyang tulungan na maiwasan lahat ng nangyari para hindi niya na makilala yung babaeng yun.
Isang beses lang ang binigay sa iyong pagkakataon. Nakatakda na magtaksil ang asawa mo at kayo lang ang makalulutas nun.
Angela, ano ginagawa mo dito?
Kausap ko si... Nasaan na yun? Kausap ko kanina yung matanda na nakilala ko sa Mount Kanlaon.
Yung nagpasok sa'yo sa time loop?
Pwede ba enough of that supernatural stuff? Ang gusto ko malaman kung ano nangyari kanina. Bakit umalis si Bernard at yung nanay niya?
Kagulo sila ni Papa eh. Nalaman na nila yung panloloko sa akin ni Bernard. Si Mama naman gusto nang... Gusto nang hiwalayan ko si Bernard.
Shucks, kaya pala na high blood si Tita Hilda kanina.
Naku, sorry Bes. Kailangan kong, kailangan ko silang puntahan.
Angela, pwede ba makinig ka na lang sa nanay mo? Madami ka pang hindi alam tungkol kay Bernard.
Ano ibig mo sabihin? May alam ka?
What I mean is madami pa siyang hindi sinasabi sa'yo. Trust me, I've been with a married man, so I know what I'm talking about.
Nay, bakit hindi pa kayo umuwi? Bakit niyo ako pinapunta dito?
Pinauna ko na si Bernard umuwi. Pero huwag ka mag-alala. Dumaan kami sa clinic kanina. Okay naman yung B P ko. Gusto lang sana kitang makausap, anak.
Nay, pasensya na kayo sa nangyari kanina. Nadamay pa kayo.
Anak, hindi sinasadya ng papa mo yun. Pero yung hindi mo pagsama sa pag-uwi kay Bernard, yun ba ginusto mo?
Hindi ko po alam.
Alam mo, anak, malungkot si Bernard. Ang pakiramdam niya, sumusuko ka na. Mag-usap kayo. Natatakot siya na baka hindi mo na siya tanggapin. Kung hindi man, anak, sabihin mo sa kanya.
Nay, okay lang po ba sa inyo kung maghiwalay na kami?
Dapat pinigilan niyo!
Tita, mahirap naman po kasi yun.
Tita, bakit hindi niyo siya sunduin at iuwi niyo siya dito? Get her out of Bernard's life.